Hello mga kaidol! Maayong hapon sa inyong tanan diha mga kaidol. Kumusta naman ang akong mga kaidol nga gwapo o gwapa? <laughs> Oh, hay! <laughs> Mga kaidol, naa diay ko diri sa pinakabuntod mga kaidol. Singko na ko ni plite ani mga kaidol para maabot kag langit mga kaidol. Naa ko diri mga kaidol kay nanuroy kog isda. Niabot kay ko diri buntod mga kaidol. O grabeng sininggit ako isda mga kaidol. Gadungo-dungo ko, wa ko kabalo, wa ko kabalo mga kaidol nga niabot na ko diri sa pinakatsada nga view. O grabe katsada nga view mga kaidol. O tanawa niyo mga kaidol. Oh. Grabe katsada nga view, mga- view mga kaidol. Palihog lang kog share ng video ha para makita po sa uban nga pasiganahan mo mga kaidol nga moani mo diri diri napita nga para mawala inyong problema mga kaidol, para makita mo ani nga view. Grabe katsada gyud. Grabe katsada nga lugar mga kaidol. O tanawa niyo mga kaidol ha. Grabe katsada nga view. Niabot ko diri mga kaidol kay namaligya kog isda, wa ko kabalo, wa ko kabalo mga kaidol nga niabot naman diri ko diri sa gwapo nga view day. Oh, grabe katsada nga view. Diri taman mga, mga kaidol. Thank you for watching. Bye bye. Mwah.